Ayan, umaambon. Kaya dito muna tayo sa gilid-gilid. Ayan. Ayokong makihalubilo doon. Nag-iisa lang kasi ako eh. Baka, baka mamaya pin-, uh, halata ko, tinitingnan naman ako eh. Kapag nag-iisa ka rito na kulay at, uh, alam nilang Asian, kasi mukha pa lang Asian na eh. Hmm. Pinagtitinginan ka rito. Ayan. Kaya kung minsan na uh, medyo lumayo-layo ako konti. Nainis ako pag, uh, tinitingnan ako. Hindi ko alam kung ano iniisip nila. Ako ba'y pangit or maganda or sexy or what? Kapal, no? Kaya lumayo-layo na lang ako. Hindi ko alam kung ano. Basta, bahala na. Ayan, parating na yung, uh, bus, free bus na sasakyan ko. Two minutes pa, two minutes na. Two minutes lang, nandito na. At buso, ay, gutom na ako. Medyo lumalamig na yung Starbucks na peking kape ko. Huwag na tayong bumili ng kape doon sa, sa bakeryhan na yun. Mahal kasi. Save, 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 save. Ayan. Ayan. Uh, dito muna tayo. Nakita ko na yung bus. Ayan. Ah. Ayan na, yung Globus na free bus. Ayan. Ito yung free bus na uh, sinasabi, bus six hundred. Ayan. Ayan, sakay tayo. Dito tayo. Libre ang pamasahe dito. Doon tayo sa medyo mataas. Ayun. Sana hindi tumabingi yung kape ko. Init sa lab-, sa loob ng bus. Ayan. Ganito ang bus nila na libre. Kasi kapag hindi libre, kagaya nung dati, proud ba naman akong sakay ng sakay ng bus sa uh, hindi bus six hundred. Nahuli pa naman ako ng, uh, konduktor na walang ticket. Ayan, pinagmulta ako. Sabi niya, ilabas mo ang passport mo or I D mo. Ayan, nagmulta ako ng isang libo. Ilang beses na.
Kaya ngayon kinakabahan na ako. Nung, ewan ko ba, last month ata, nahuli rin yung uh, anak ko papuntang school. Sumakay siya ng tram. Walang ticket. Nahuli. Nagmulta rin ng isang libo rito. Yung mga estudyante na mal, uh, mga eleven years above. Yung mga estudyante rito, kailangan may ticket. Kaya yun, nagmamadali kaming uh, bayaran kasi mahal ang multa. Ay, bumili kami ng ticket niya. Murang ticket ng mga student, student, student. Uh, one year is uh, seven hundred lang. One year, pang one year na yun. Sumakay, unlimited sakayan na yun. Kahit na bus, tram, for one year. Akala ko, akala ko nun, kaya hindi kami bumibili ng ticket is uh, mahal. Uh, kasi ang binabayaran ko dati, buwanan. Buwanan lang yun ah, six hundred. Ah, ngayon, hindi na ako bumibili kasi ay, kung saan kami pupunta, ayun, may sasakyan naman kami. Pinipili ko na lang yung bus na free. Parang ganito, free. Walang bayad. Ayan. Gutom na ako at malamig na yung uh, kape ko. Taglamig pa naman ngayon. Ayan. Traffic. Ayan. Ganito lang. Ayan, ba, ba, nasa station na tayo, bababa na tayo. Ayan na yung next shopping mall nila. Ayan. Tara, baba tayo. Baba lahat. Ayan.
Saan yung
Ayun. May nanghi, nanghi sa akin ng twenty crowns. Nawawala ra yung pera niya. Hindi ko alam kung, kung nawawala or talagang walang pera. Kaya naawa naman ako. Mga twenty, anong edad niya? Teenager eh, twenty years old or twenty-five years old. Ayan, naawa. Binigyan ko na. Yung huling-huling barya ko na pang-agahan ko, binigay ko na lang.
Eh, sabi niya, salamat, salamat. Kasi dito, kung manghingi ka ng mga ganyan-ganyan, walang namamansin, walang namimigay. Kasi ala, alam na nila style ng mga, mga Czech, style bulok ba? Pero kapag kasama ko asawa ko, sabihin niya, huwag mong bigyan. Ah, teenager eh. Ba't hindi siya mag, ayun siya. Ba't hindi siya magtrabaho? Ayan. Kaya ngayon, ako naman namumulobi ngayon. Yung last na pera ko, binigay ko. Aba, mura ang milk ngayon. fourteen. Wala na kaming milk sa, sa bahay. Ah, itlog, one tray, one oh nine. Ayan yung groceryhan nila sa Globus. May restaurant doon. Ayan. Action, action, on sale. Ito. Dito ako mag-aagahan. Ayan, doon. Mamaya pupunta ako doon, bibili ako ng juice. Ngayon naman, ako ang manghihingi ng pera sa asawa ko. Tatawag ako. Sabihin ko wala akong pangagahan. Ayan. Binigay ko yung pera ko. Ako, ako naman ang <laughs> Ay. Ito guys, mga ano, sa malaking groceryhan nila. Popular na groceryhan nila. Pagpunta mo rito, uh, kung malayo man ang bahay mo, sumakay ka lang ng bus, free, walang bayad. Ba, ang piliin nyo lang, bus six hundred. Ayun. Ayan, napaka, ang, ang laki-laki nito. Ayun. At ang dami pang on sale. Itong uh, shopping mall na to, lahat meron. May running sushi, may Vietnamese restaurant, may Czech restaurant, may ano, bakeryhan, lahat meron. Ito is self-service nila. Ayan. Ayan. Ayan yung nangi sa akin na nakita ko ulit. Ah, dito ako bibili ng uh, pagkain ko, agahan ko. Ayan. Yung dito ko inumin yung, yung ice cream, tsaka cake nila. Ah, ayan, mga cake nila. Piliin ko lang yung mura. Kasi binigay ko yung pera ko sa, sa iba. Ay ngayon, ngayon magtipid naman ako.
Ayan, ano kaya? Donut ulit. Donut ang orderin ko. Tingnan ko yung kung anong masarap na donut. Ayan. Ano kaya masarap? Ah, croissant. Ayaw ko naman ng croissant. Donut. Ito ganito mga tinapay nila. Ano kaya pwedeng ka- kainin? Gutom na. Wala yung donut. Ay, ang donut na lang. Ito, oh. Wait, order ako. Two. Yeah. Ayun. May nakapa ako sa bag ko. twenty. Huwag na akong tumawag sa sako. Mapapagalitan lang ako. Ayun. Ganda ng waitress. Thank you. Ah, tingin tayo ng mauupuan na walang istorbo. Dito, dito. Ayan. Kain. Gutom na gutom. Kain tayo. Dito, ah, medyo malayo ng konti ito. Kaso nga lang, gusto-gusto kong kumain dito kasi mura. Ito, tagba, tag sampung, tag sampo crowns. Doon sa kabila, ang mahal, uh, doble. Uh, magkano ba yun? twenty yata. Kaya, kaya pumunta ako rito. Tsaka, yung palaman na chocolate sa loob, original na, na Nutella. Pero yung sa kabila, parang may halo. Ayan, tikman natin. Ayan. Sarap. Ayan yung Nutella. Malamig na yung kape ko. Malamig na. Parang ice coffee na.
Ayun, mga nagtatambay ulit dito. Mga kabaro ko, matatanda. Ayan. Mga matatanda ang nandito. Mga, ano ba? Yung sabi ko sa inyo, di ba sabi ko sa inyo, yung matatanda dito, mga may kaya, may pensyonado. Hindi ka, hindi kagaya dyan sa Pilipinas. Hindi lahat pensyonado dyan sa Pilipinas. Dito lahat may pensyon. Ang lalaki pa ng pensyon nila. Mas lalo sa Germany, yung, matata ay, yung karamihan doon. Ma- kahit na walang trabaho, at uh, tinutulungan pa rin sila ng gobyerno nila, yung mga walang trabaho. Ewan ko, yung matatanda ay nakaka-receive yata ng six hundred euros per month. At saka mala- medyo malaki pang sahod doon. Kaya yung mga, tsaka mahal naman kasi ang gastusin sa, sa Germany. Ma- malapit lang ang Germany rito, mga ten minutes lang uh, Germany na at Poland. Uh, kaya yung iba, ginagawa ng mga German, pupunta sila rito. Dito sila nagro-grocery sa Czech. Ayun, kasi mura. Ay, kung minsan, kung may Euroscap naman kami, pumupunta kami sa Germany, doon kami nagro-grocery. Ayun. Tsaka karamihan sa mga taga-German, gusto-gusto nilang tumira rito. Naghahanap sila ng apartment kasi mura dito kaysa doon sa Germany. Ang mahal. Yung friend ng, ng asawa ko, yung may pa, pinaupahan nila yung bahay nila, may Germany silang customer. Doon siya nangungupahan kasi mura eh. Tsaka po murang bilihin dito sa Czech, di kagaya sa Germany. Ayan, pure Nutella. Kaya ako na namumulobe, ano, namumulobe, ano ba yun? Ten. Ang tamis, pasarap. Magtagalog na lang ako. Wag, wag ako magpangalato kasi yung A I, pwede niya, nakita ko, pwede pala niya i-translate kahit na anong language. Oo. Ewan ko kung yung pangalato ko na i-translate niya. Parang hindi. Kaya Tagalog na lang, i-try ko.
Dito muna ako magtatambay. Ang dami ko namang ano eh, kasamahan eh, na mga tambay. Katulad ko. Hmm? Anong oras na? Mag, uh, ten thirty-five na dito. Mamaya't maya tanghali. Mamaya na ako mananghalian, mamayang hapon. Nananaba na kasi ako eh. Oo, may baba na ako. Ah, tamis. Ayan. Tingnan nyo rito. Ang mga customer nila, halos lahat ng mga tao sa restaurant, matatanda. Kahit sa ano ba, diskuhan. At saka, ano ba yon, yung bar nila na parang beer house. Mga matatanda at uh, mga nandoon. Kunti lang mga teenager. Oh. Kahit na yung mga workers dito, ang tatanda na rin. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas, fifty years old, parang wala nang trabaho, wala nang mahanap na trabaho. Dito, uugod-ugod na mga seventy years old or eighty years old. Nagtatrabaho, uh, ano pa rin, cashier ng groceryhan. Ayan. Kaya maunlad ang bansa nila. Hindi kagaya sa atin. Kahit sa factory, mga seventy, eighty, sixty years old, tinatanggap nila. Walang age limit sa trabaho dito. Kaya, yung matatanda sa atin, kawawa. Ayan. Ayan ang buhay. Ayan, tambay sa umaga. Katulad ko.